Hello po, good morning po. Welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, ayan po, nandito po tayo sa ayan, kulungan ng aming mga alagang kalapate. So meron na naman pong bad news. Hindi ko po alam kung sawa na naman po yung tumitira dito sa ating mga alagang kalapate o daga o pusa. Pero sa palagay ko naman po, hindi pusa kasi safe naman po yung kulungan nito, walang papasukan yung pusa. So ipapakita ko po, ayan, meron na naman pong uh, nakuhang inakay saka inahin, may patay na naman po. So pangatlong araw na po ito, sunod-sunod, namamatayan kami ng kalapati, kada isang araw, dalawa. So yung mga inakay nawawala pero yung inahin natitira. So ipapakita ko po sa inyo yung video guys, kung ano yung tumitira dito. So dati nakakuha na po kami dalawang sawa dito. So spec ko, meron na naman po panibagong sawa. Panoorin niyo po yung video guys. So ayan guys, tingnan nyo po, uh, kailan lang uh, malapit na maubos yung mga kalapati na yan. trese na lang yung natira nung nakaraan. So naparami na naman po namin. Ayan, dahil nagkaroon sila ng inakay, nag-breed na naman po kami. Dumami na po sila ulit. So nagtataka kami bakit nababawas, may nakikita kaming mga patay araw-araw. So ito guys, oh. Ito yung isa. Ayan, may inakay po ito, kinain din niya. Ayan, wala na yung inakay. So ito po, oh, meron po siyang kagat. Ayan. Tapos dito sa ulo, mamasa-masa. Parang sinubo ito ng sawa. Tapos hindi niya malunok. So sa palagay ko po, hindi po ganun kalakihan yung sawa. Kaya hindi pa niya kayang lunukin yung mga inahin. Yung inakay lang po yung kinain. Tapos dito, dalawang inakay po ito. So ayan oh. Kawawa nga po ito. Isa na lang po yung natira. Ito yung nanay niya, meron din kagat sa ulo. Parehas lang po ng tama ng isa. Ayan oh. Kada nakikita po namin sa ulo niya tinitira. Ayan oh. May kagat po siya. So ayan, sa palagay ko po talaga sawa po ito. So aabangan po namin hanggang sa mahuli po namin yon. Kawawa po yung mga alaga namin pagka ganito, oh, na, naparami na po namin tapos mauubos ulit. Ayan oh. Grabe talaga yung mga sawa dito. So meron po kasing nagsunog banda ron. Yung masukal sinunog, baka lumipat po dito. Tapos may naamoy pa silang mga alaga namin dito. Ayan oh. Ito yung sinapit ng dalawang kalapati po natin oh. May mga ring ring po yan. Ayan oh.
Ayan guys, oh. So bali naka limang inahin na po siya. Tsaka yung mga inakay. Halos yung mga inakay dito, wala oh. Ayan, isa na lang yung natira. Ito, buti yung mga nangingitlog, hindi niya tinira. Abangan nyo po yung video guys. Uh, ipapakita ko po sa inyo, abangan namin kada gabi yung tumitira dito para malaman natin kung sino yung salarin sa pagkamatay ng mga alaga nating kalapati.
A few moments later.
Sawa, tara, huli natin guys. Tingnan nyo guys, oh. Meron na naman po siyang nadali. Ito. Ayan guys, oh. So andito guys, sa sulok ng yero na to. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay, tutok nyo po ito dyan. Ayun siya guys, oh. Ayan, oh. Nakikita nyo ba guys? Ayan, yan, yan, yan. Ayun po yung sawa guys. Huli natin yan guys.
Tulog.
Dali, dali. Hindi, gumagalaw eh. Ano, hindi siya ganun kalaki yan guys, pero ano.
Lumalaban yan, pre.
Hindi, hindi gumagalaw. Ito siya guys. Ah, hawakan mo yung flashlight ko dyan, Lloyd. Ay, ang lakas niya. Dali.
Sa yero eh.
Kaya nga, hindi gumano. Siya guys, oh. Ito na yung buntot niya.
Pilipitin mo yung buntot, pre, para bumalik. Pilipitin mo yung buntot. Ha?
Ayaw nang bumalik.
Di ba yan ang kailangan ng ano?
Kaya nga, kaya kailangan matanggal mo ng yero. Sumaksak siya dun eh. Ah. Yung ulo mo.
Sugat na siya.
Ay, kumain.
Sugat na yan.
Dali, yung ulo niya eh. Hindi ko makita eh. Siguro sa ilalim. Ang tigas. Tigas guys. Hindi ko makita yung ulo.
Masok na ba unti-unti?
Sa punta.
Plus natin mo nga sa sulok. Hindi dyan, layo mo ka dun.
Oh.
Tayo yung yero. Tayo yung yero. Ito na. Guys, atake na natin. Tigas. Bitaw mo na yung yero. Doon ka. Doon ka sa maliwanag. Pumunta. Kaya mo hawakan dito. Baka tingnan ko sa labas.
Yung. Oh.
Parang pumulupot. Ayan oh. Mapapansin nyo guys oh.
Ah.
Oh, stop mo muna.
Sige.
Guys, ito na po guys. Malapit na natin makuha. Ayan oh. Nahanap ko lang yung ulo na ito.
Umayos. Ayan.
Ito na guys. Ay. Pinahirapan ako nito guys. Pumulupot siya guys oh.
Hmm.
Ay. After twenty hours. Tingnan nyo guys oh. Napatay niya oh. Wala, hindi po niya yung may subo to kaya pinatay lang niya. Ito yung bakat po ng ano, oh. Kagat niya oh.
<laughs> Tinda na ka.
Ayan guys oh.
Eh?
Hindi naman po siya ganun kalaki pero ang dami po niya nakain ng mga inakay. Mga ganitong inakay po guys oh. Ito, kaya pong isubo nito. Ayan oh. So ito, hindi po niya kaya, pinatay lang po niya. Nakarami na po siyang ganito. Nakapito na po siyang ganito. Tsaka, ayan, pitong inakay. Ayan guys oh. Huli po natin. Pinawisan ako dito guys. Wala po, ganyan po talaga oh. Tingnan niyo po yung kalapati natin. Naparami na po naman natin ngayon. Nabawasan na naman.
Konti na lang.
Dito sa dumaan guys, sa may yero. Ito oh. Ay. Thank you Lord. Nahuli na po namin yung kumakain ng mga alaga naming kalapati. Ayan oh. Nahuli na natin. Success yung pagpupuyat ko ngayon guys. Ayan oh. Tinawag ko si Kuya John Lloyd dahil nahihirapan ako naghatak. Ayaw ko na sana siyang gisingin kaso ayan oh. Pumulupot po siya dun sa may net kaya hindi kumatak. Ayan siya guys. So ayan nga, katulad po ng sabi ko kapag gabi, tahimik po yung mga sawa. Ayan oh. Oh. Ayan siya guys oh. Nahuli na po natin. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po.